Karon sa kuan Tumbado. Tumbado baterya guys sa ilang highway. Pero ang destination ron adto ko Matanag 1 ug 2. So makita ninyo guys kung unsa kalisod ang kalsada kung mag-uwan sa Matanag guys, no. Labi na sa mga rider sama nako, luoy kay may kaali. Unta nga matagad unta nila ni. Nga problema nila kay dugay na ba ning problema sa mga katawan guys. So, tara guys. Mo na lang. Enter na rin na sa kalsada guys. Mao ni ang kuan guys, padulong sa Matanag 2 ug 1. So mao din ilang kuan, ilang high school guys, mao ni. Baterya sa high school no. Mao ni ilang daan. So tara guys. Yung nakita guys nga bisag kalsada ri atong giagian, mura na paglapok, dangog-dangog no. Pero di pa gid mao. Napag ni sunahan. Napag ni sunahan guys. So, nawa na to guys. Tara. Kini kalsada pa ni siya guys, pero wa ni siya matiwas ning kalsada na kay ambot kung unsay rason pod intawon nang wa matiwas. So, mare. Enter na ta nga actually guys, Matanag ni oy. Traffic man, traffic, traffic. Traffic guys. Paabot lang sa ta guys, kinay mo backing guys. Kay ato ang sakinan di ka atraka sa ilang sakinan. Kay four wheels ato, two wheels in town. Paabot na, paabot. Tara guys, ang unahan na guys, wala. May giingon nga dalan nga mag-amping gid ning dalana. Kay di ka mag-amping og danghag ka, oh. Bunal gid ka. So, ari na ta guys. Tara. We are entering. Dara. Oh, mao ni guys, mao ni. Oh. Grabe kadangog gani guys, oh. Ay. Ang mga motor diri nga ang ligid hilis aw. Ug magdinanghag. Lagmit malangit. Kung malangit pod lagi. <laughs> Oh. Lisod kini dana guys eh. Eh, nagliko-liko guys. Ginoo ko Lord God, my Jesus. Oh. Grabe. Sa sudlon, sudlon gid ni guys, no. Mo ni nakapait sa delivery rider nga kung mag-uwan-uwan guys, samot na inani nga daan. Lisod gid kayo. Magbantalan ta niya, samot nag naay mga customer nga imong tawagan, di gid manubag. May nakapait guys.
So shout out ko sa mga customer nga mo cooperate gid sa mo ano nga inigtawag na mo. Motubag gid sila. Nya magpapagat ni mopagat gid, shout out ko sa inyo ha. Bilib gid ko sa inyo ha, mga ma'am sir. Pero kini gini ang customer nga agi mo tawagan. Wa gyud imo pang tiksan di mo reply. Ah, shout out lang ko ninyo. Anha lang mo. Ay lang mo panaghan kay lisod na yung tawag. So tara guys. Makita na ninyo kung unsa ka kalisod ang daan diri sa Matan-ag 1 ug ang Matan-ag 2, no. <coughs> Pero ingon pa nila guys, lisod naman ning daan na guys kung mag-uwan, o tinuod pa doy. Lisod gid ning daan na kung mag-uwan. Oh. Lisod gid tinuod ang daan kung mag-uwan. Tara guys. Oh. Diba? Oh, nanapay kasada diri oh. Wala gini siya matiwas sing og pasiminto guys kung ambot lang ka kung unsay rason, no, pero may na lang kay na iban-iban na kita ang gamay. Gamay kadang og kalapok kay na simento. Oh, tara guys. So doon lang ko sa kuang usa ka customer, no. Ah, di ba? Tawa guys, akong gisod guys siguro murag 1 1.5 kilometers una ko maka atos customer. Asa ka na guys. So ay ano gingon nga tiyaga-tiyaga lang para sa pamilya ba, no? Oh. Lagi na ba tag fish pan? Oh. Fish pan mga baha man kita ni. Ah. Grabe gini kadangog guys. Lagi oh, di man tawag guys. Grabe gini kadangog. Pero sige lang. Kakayanin ko para sa pamilya ko. Maliit pa ako, ganito na trabaho ko. Botang.
We, hindi nga.
So, tara guys, abot na tas destinasyon sa atong usa ka customer, no. So, diri lang sa kutob. Agto na pong sumpay sa sunod. Daghang salamat.